Hello guys, good afternoon. Kagigising lang namin. Kasama ko nakaligo na. Ako wala pa. May maya ako. Nainit yung ulam namin kasi nagluto yung kasama ko kagabi ng ulam. Ito. Tsaka natirang paksiw. Ayan. Painit ko yung niluto na ulam ng kasama ko kagabi. Yan yung apritadang apritadang manok. Yan, ininit, initin ko kasi kakain kami. Linuto niya na to kagabi. Initin na lang. Ay. Pangat. Pangalawang init. Ay! Ay! Dali. Diyos ko, nalalaglag. Nalalaglag pa yung isa. Ka. Yan na ang paksiw na bangus. Yan. Pwede na yan. Init-init. Ayan. Lalagay ko sa plato. Para malinis. So, ayan, nagsaing pa lang kami. Hindi pa luto yung sinaing namin. Ay, pakawalan ko pala yung alaga naming manok. Kailangan pakawalan ang alaga naming manok. Sige, labas ka muna dyan. Agay, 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 agay. Agay, agay, manok namin. Texas yan. Ah, ayan, oh.
Hoy, behave! Lalabas ka lang eh. Maingay ka na naman. Mag-behave ha, mag-behave. Yan ang aming manok na binigay ng customer ko. Texas yan. Takot sa tao. Yung mga pusa namin takot. Tumigil ka dyan. Gusto mong matinula? Tutul- titinulahin ka namin. Yan, gagawin namin siyang alaga. Gusto namin siyang gawing tinula, kaya lang naawa kami kasi tinamo, oh. Diba? Hay! Ang ingay mo. Gusto mong matinula? Tinulahin ka namin. Ang ingay mo. Ang ingay. Huwag kang maingay. Gusto mong matinula. Yan ang aming manok na alaga. Wala pang pangalan yung alaga ng manok namin. Alagaan pala, ano pala namin. Tumigil ka dyan. Ayaw mong matinula. Ta! Gusto mong matinula talaga. Ngayon, dati ka taas gaga ka. Basa na. Babasagin ko pa yung mga gamit, ha? Huwag mong babasagin yung mga gamit, ha? Mamaya, hanapan kita ng magiging kulungan mo. Kaya tumigil ka dyan. Tumigil ka. Ah! Ito ang gagawin kong kulungan niya. Ito. May naisip na akong kulungan mo. Chiki! Chiki pala pangalan niya.
Ay, naisip na akong kulungan mo. Hindi ka na mahihirapan. Ito na ang kulungan mo ngayon. Ayan. Halika, baba. Baba. Baba, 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 baba. Baba! Gaga ka, tumaas ka ba? Baba! Baba! Ay! Kaya magpahuli. Ay, tangina mo. Ayan, huli ka na! Ayan ang manok namin. Ayan. Ayan. Kasya ka dyan. Ayan. Hindi makawala ka pa. Diyan ka. Ayan na siya, guys. Ang aming manok. Ayan, o. Oh. Ayan, o. Ang ingay lang. Ang hirap pala mag-alaga ng ano. Ang alaga ng manok dito sa city. Sa city ka, ang hirap mag-alaga ng manok. Maganda pala talaga sa bukid. <laughs> Oh. Ang ingay! Ang ingay mo! Para nakakaano sa ano yun. Para nakakaawa. Para nakakaawa sa sawid. Ito pwede gawin namin dyan. Wala naman sabong dito. Ayan guys, kakain kami ng kasama ko. Kakain ko yung tubig. Tapos ang malaki sa akin. Tapos siya. Meron yun na ano yun. Yung malasa niya sa tubig, sabon siya. Ayun yan ay.
Sira, sira ata talaga ito eh.
Hindi, hindi. Sakto eh, oh.
Sakto na, di ba?
Ay mo.
Baka matagal lang yun. Kasi sobrang ano eh, two years.
Oo, kasi malaki sa akin, hindi ba ito na-adjust?
Yan, just shit.
Hindi ito, oh, hindi siya, hindi siya mataas. Paano kaya eh? Ito dapat taas.
Taas ito. Kala kasi siya eh. Yan oh.
Taas mo. Yung ano, ma, ano siya. Kumbaga parang beer. Hindi. May pet.
Okay.
Kaya dito pa, papalitan mo sa ano.
Saan?
Yung sa mga nagrarelo, yung hawakan.
Oo. Ano gagawin mo?
Yung palitan mo. Ano.
Ayan guys, kain tayo guys!
Magbibideo ka ba?
Gusto ko magkamay lang. Kape ka?
Then,
Kape nila. Coffee is life kami rito guys. Coffee is life. Ay! Nagkurog-kurog man siyang video ko. Yan, nagkurog-kurog yung video ko man.
ay,
Coffee. Lagyan natin ng coffee. Kain tayo guys!
Ano lang ano?
Ah, yes.
Kain tayo.
Kain tayo, guys. May work na naman kami.
Trabaho na naman.
Tapos na yung video call, hindi ko nakita. Nasa Facebook mo?
Hindi. Sa
YouTube. So sa YouTube ko natin.
Oo. Hindi ako mag-upload sa ano. Sarap magkamay. Mas mainit. Mainit.
Sarap kumain. Ah, ba? Sabi mo kung ulam.
Sige pa. Go, go, go. Go pa. Tama na.
Ano ba?
Ang sarap ng tabo.
Hmm, tapos, tapos prito.
Mm. Kain tayo sa bahay. Shout out dyan sa bahay. Sa nanonood. Kain tayo. Hello, Nanay. Fernando, Ibon, Mian, Diana, Munay, Nic uh, Nicole. Kain tayo.
Ano yung ulam?
Ano sabi? Nanay, anong ulam?
Alam mo, pinakita nila kagabi yung ano, tapos baka kain na.
Di ba? May sinabi.
Ang ingay, nandun yung dalawa kala.
Kinakain. Kinakain na.
Akala ko sa'yo pala, baka dinudod. Ano na yung ano yung Like, uh, sa'yo, ay,
Dapat ano na yan? Nagdidinuguan. Ano pa sa Pilipinas? This is my one of my favorite food. Kaya kapag nasa Pinas ako dahil, hinahanap-hanap ko dinuguan. Wala kang dinuguan dito.
sarap kasi hindi ko na ako.
Mm-hmm.
Ako.
Kaya kung nauwi ako sa Pilipinas, nagluluto ako sa kaldero niya.
Sarap.
Tapos, minsan nahanap ko sa karinderya na ako, bilisan. Wow. Ang sarap lang kumain, kaya lang hindi kami pwedeng kain ng kain kay trabaho namin.
Sexy pa.
Ang hirap. Kaya gusto mong kumain ng kumain, kailangan magpigil. Pero pagpipigil ako sa sarili ko. Diba tayo?
Grabe yung gusto sa'yo, bilis mo.
Okay.
Ang show ko talaga gulat ako, nagulat ako.
Kaya ko i-yan. Dibol ko pa ako.
Unang parang nagugulat ako sa'yo. Kasi iba.
Doing.
Oo, iba talaga, promise. Hindi ko bakit parang effective sa'yo sa akin na parang hindi mo siya bilis.
Ano lang na? Yung pagsabi kasi natin paano? Alam mo pa rin naman.
Pero, hindi mo, kung ang bilis mong mag, ano, oo.
Nag-bloom.
Ito lang wala akong ginagamit.
Pag-bloom. Iminay ko na to.
Kaya hindi lang wala akong ginagamit. Hindi ka parang hindi na ilaw. Ngayon, parang may ilaw ka na ano.
Hindi ko ng gluta. Kasi noon kasi, tinatamad ako. Di ba alam mo na, busy ano, busy ako sa, busy sa love life. Kaya sa una ng trabaho, talaga talaga tayo. Meron tayo namumuna, namumuna tayo. Sa katawan yung una natin. Ito. Sa amin kumain, kaya lang, minsan ka lang ng pigilan sa sarili namin kasi hindi po pwedeng tulad sa akin, lumubo na ako ng lubo nito.